Naisip niyo na ba kung gaano katakot ang mawala ng sarili nating kontrol? Ang hindi na makakilos ng malaya, ang hindi na makapag-isip ng malinaw, o ang maging pabigat sa ating mga mahal sa buhay? Maraming Pilipino, lalo na kapag lumalagpas na tayo sa edad na 60, ang nabubuhay sa takot na isang araw, isang umaga, ay bigla na lang silang atakehin ng stroke. Ito ang masakit na realidad para sa marami sa atin. Nakakapamindig balahibo ang ideya na ang buhay na ating pinaghirapan ay maaaring magbago sa isang iglap dahil lang sa isang atake sa utak na maaaring mag-iwan sa atin ng kapansanan o mas malala pa, kuhanin ang ating buhay. Ilang kaibigan o kamag-anak na ba ang nakita nating nalumpo, nawala ng pagsasalita o naging dependent sa iba dahil sa stroke? Hindi lang sila ang nasasaktan, kundi pati na rin ang buong pamilya na nag-aalala, nagbabantay at sumusuporta. Ang pait ng damdaming iyon ay hindi maipaliwanag. Subalit, paano kung sabihin ko sa inyo na mayroong sikreto na hindi naman talaga sikreto, kundi mga simpleng gawain lamang na maaaring mapabago ng lahat? Mga gawain na kung sisimulan nyo bago pa man mag-alas 7 ng umaga ay malaki ang maitutulong para maprotektahan ang inyong utak at katawan laban sa stroke. Mga rekomendasyon mismo ng mga doktor na madalas nating nababalewala. Sa video na ito, titingnan natin ang 7 mga gawi sa umaga na inirerekomenda ng mga doktor para sa ating mga nakatatanda na makakatulong upang maiwasan ang stroke. Ang mga simpleng hakbang na ito ay hindi magastos, hindi mahirap gawin at siguradong magbibigay sa inyo ng kapayapaan ng isip. Manatili hanggang matapos para sa isang bagay na siguradong mapapagulat sa inyo. Pagkagising na pagkagising pa lang natin sa umaga, ang unang-unang dapat nating gawin bago pa man tayo maghilamos o magkape ay ang uminom ng tubig. Oo, tama ang narinig niyo, tubig lang. Ito ang unang gawin na madalas nating nakakalimutan pero napakahalaga para sa ating mga nakatatanda. Isipin niyo, 8 oras o higit pa tayo natutulog at sa panahong yon ay hindi tayo umiinom ng kahit anong likido. Kaya paggising natin, ang ating katawan ay dehydrated o kulang sa tubig. Kapag dehydrated tayo, nagiging malapot ang ating dugo at mas nagiging mahirap para sa puso na ipump ito sa buong katawan, lalo na sa utak. Kung malapot ang dugo, mas mataas ang tsansa na magkaroon ng blood clot o pamumuo ng dugo na isa sa mga pangunahing sanhi ng ischemic stroke. Kaya ang pag-inom ng isang basong tubig pagising ay parang nagbibigay ka ng panibagong buhay sa iyong sistema. Hindi lang ito nakakatulong sa pagpapalabnaw ng dugo, kundi nagpapagising din ito sa ating utak at digestive system. Marami sa atin ang sanay na kape kaagad ang hinahanap sa umaga at walang masama doon kung mamaya na.
Ngunit subukan nating mauna ang tubig. Kung maaari, mas mainam ang maligamgam na tubig o kung mayroon kayong kalamansi, lagyan ng katas nito. Ang mainit o maligamgam na tubig ay mas madaling maabsorb ng katawan at nakakatulong din sa paglinis ng ating loob. Isipin nyo, parang dinidiligan nyo ang isang tuyong halaman. Kapag nadiligan, nagiging sariwa at masigla ulit, di ba? Ganon din ang ating katawan. Kapag hydrated ka, mas magiging maayos ang pagdaloy ng dugo, mas magiging alerto ang isip, at mas magiging handa ka sa mga gawain ng araw. Kapag kulang tayo sa tubig, napapansin ba ninyo na minsan parang nahihilo tayo o parang ang bigat ng ating ulo? Yan ang senyales ng pagka-dehydrate. Huwag nating hintayin na maramdaman ang mga iyon. Gawin nating habit ang pag-inom ng isang basong tubig bago pa man tayo bumangon ng tuluyan mula sa higaan. Sa simpleng gawaing ito, malaking porsyento ng ang proteksyon laban sa stroke ang naibibigay natin sa ating sarili. Hindi ito gastos, madaling gawin at malaki ang benepisyo. Pagkatapos ng tubig, ang susunod na mahalagang gawain ay ang bahagyang paggalaw o pag-unat ng katawan. Hindi natin kailangan ng matinding ehersisyo kaagad. Ang pinag-uusapan natin dito ay mga maliliit na paggalaw na magpapagising sa ating mga muscles at magpapalakas ng daloy ng dugo. Marami sa ating mga nakatatanda ang sanay na bumangon na lang kagad at dumiretso sa pagkakape o paggawa ng almusal. Pero ang biglaang pagbangon mula sa mahabang pagtulog ay maaring magdulot ng biglaang pagbaba ng presyon ng dugo na tinatawag na orthostatic hypotension. Ito ay maaring maging sanhi ng pagkahilo o pagkawala ng balanse na posibleng magresulta sa pagkahulog. Kaya bago tuluyang bumangon, subukan natin gumawa ng ilang simpleng stretches habang nasa kama pa. Halimbawa, dahan-dahang stretch ang mga kamay at paa, ipikot ang mga bukong-bukong at pulso, o kaya ay dahan-dahang iliko ang ulo mula sa kaliwa patungo sa kanan. Ang mga simpleng paggalaw na ito ay nakakatulong upang maibalik ang normal na daloy ng dugo, lalo na sa mga extremities, at nakakapag-relax din ng mga joints. Isipin nyo, parang nagpapainit lang tayo bago magsimula ang laro.
Hindi naman natin sisimulan ang araw na parang may kung anong kumikirot sa ating mga tuhod o balikat. Pagkatapos ng ilang minutong pag-unat sa kama, dahan-dahan tayong bumangon. Kapag nakababa na sa kama, maaari tayong maglakad-lakad ng kaunti sa loob ng bahay, kahit 3 minuto lang. Maglakad mula kwarto papunta kusina o sa sala o di kaya ay sa garden kung meron kayo.
Ang simpleng paglalakad na ito ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at pagpapabuti ng blood circulation. Alam naman natin na ang mataas na presyon ng dugo ay isa sa mga pinakamalaking risk factor para sa stroke. Kaya ang anumang gawain makakatulong upang kontrolin ito ay napakahalaga. Ang paggalaw sa umaga ay hindi lang tungkol sa pagpapababa ng presyon.
Nakakatulong din ito sa pagpapalakas ng ating mga buto at muscle na napakahalaga para maiwasan ang pagkahulog na madalas nagiging sanhi ng malubhang pinsala sa ating edad. Bukod pa rito, ang paggalaw ay nakakapagpabuti ng mood at nakakapagdulot ng positibong pananaw sa araw. Hindi ba't mas maganda kung gigising tayo na masigla at handang harapin ang araw sa halip na bumangon na nananakit ang katawan at nanlulumo? Kaya tandaan, una tubig, sunod ay ang maliliit na paggalaw. Pagkatapos nating gawin ang mga simpleng gawing ito, handa na tayo sa susunod na mahalagang hakbang na makakatulong upang masiguro ang ating kalusugan. Matapos ang ating basong tubig at kaunting pag-unat, ang ikatlong mahalagang gawi na dapat nating gawin bago pa man mag alas 7 ng umaga ay ang pagsubaybay sa ating blood pressure. Alam nating lahat na ang alta presyon o high blood pressure ay tinatawag na silent killer. Bakit? Dahil madalas wala itong kapansin-pansing sintomas hanggang sa maging malubha na ang sitwasyon. At ang isa sa pinakamalalang kinahinatnan ng hindi kontroladong alta presyon ay ang stroke. Ang patuloy na mataas na presyon ng dugo ay nagdudulot ng stress at pinsala sa ating mga daluyan ng dugo, lalo na sa utak. Ginagawa nitong mas madaling pumutok o bumara ang mga ugat na iyon na direkta namang sanhi ng stroke. Kaya ang pagkakaroon ng reliable blood pressure monitor sa bahay at ang paggamit nito araw-araw o kung anuman ang rekomendasyon ng inyong doktor ay isang napakahalagang hakbang sa pag-iwas sa stroke. Hindi sapat na malaman natin na may alta presyon tayo. Ang mahalaga ay nakukuha natin ang ating BP reading sa parehong oras bawat araw para masubaybayan ang anumang pagbabago. Ang umaga ang perpektong oras dahil bago ka pa man magsimula sa mga gawain ng araw, ang iyong BP ay mas stable. Tandaan, dapat ay nakaupo ka ng tahimik sa loob ng ilang minuto bago mo sukatin ang iyong BP. Iwasan ang pag-inom ng kape, paninigarilyo o anumang stressful na gawain bago ang pagkuha ng reading.
Isulat ang mga resulta sa isang notebook para makita mo ang pattern at maibahagi sa iyong doktor sa susunod mong check-up. Sa ganitong paraan, mas madaling malalaman ng doktor kung ang gamot mo ay epektibo o kung may kailangan bang baguhin sa iyong lifestyle. Huwag natin itong ipagwalang bahala. Maraming kwento ng mga nakatatandang nagulat na lang na mataas pala ang BP nila at bago pa man sila makapagpatingin ay inatake na ng stroke. Kaya, gawin nating habit ang pagsubaybay sa ating BP bago pa man magsimula ang araw. Sumunod dito ang ikapat na gawin na dapat nating isabuhay ay ang pagbibigay ng ilang minuto sa paghinga ng malalim o simpleng pagmumuni-muni. Sa modernong mundo natin ngayon, puno tayo ng stress kahit retired na tayo. Ang pag-aalala sa bills, sa mga anak, sa sarili nating kalusugan, lahat ito ay nagdudulot ng stress. At ang stress sa mahabang panahon ay maaaring mapataas ng ating blood pressure at mapalala ng iba pang kondisyon na nagpapataas ng risk sa stroke. Kaya ang paglaan ng 5 hanggang 10 minuto sa umaga para mag-focus sa ating paghinga ay napakalaking tulong. Hindi mo kailangan ng komplikadong meditation techniques. Ang kailangan lang ay umupo ng tahimik, ipikit ang mata, at pagtuunan ng pansin ang paghinga, ang pagpasok at paglabas ng hangin sa iyong ilong. Maaari ka ring manalangin kung ito ang mas gusto mo. Ang mahalaga ay bigyan mo ang iyong isip ng pahinga mula sa ingay at pag-aalala. Kapag nakakapag-focus tayo sa paghinga, bumabagal ang ating heart rate, bumababa ang ating blood pressure at kumakalma ang ating nervous system. Mas nakakapag-isip tayo ng malinaw at mas nagiging handa tayong harapin ang anumang pagsubok ng araw ng may kalmadong puso at isip. Naisip niyo ba kung gaano kasarap ang gumising na may kapayapaan sa kalooban na hindi dinadaluhan ng pangamba o pagmamadali? Ito ang dulot ng mindful breathing o meditation. Ang pagiging kalmado ay hindi lamang nakakapagpababa ng physical stress, kundi nakakatulong din ito sa ating mental well-being na konektado rin sa ating physical health. Ang isang malusog na isip ay kadalasang nakakatulong sa isang malusog na katawan. Kaya bago pa man tayo malunod sa mga gawain, bigyan natin ang ating sarili ng isang sandali ng katahimikan. Ngayon, pagkatapos ng pag-inom ng tubig, pag-unat, pag-check ng BP at paghinga ng malalim, ang ikalimang gawi na dapat nating bigyan ng pansin ay ang paghahanda ng isang masustansiyang almusal.
Ang almusal ang pinakamahalagang kainan sa buong araw, lalo na para sa ating mga nakatatanda. Ito ang nagbibigay sa atin ng enerhiya para magsimula, nagpapanatili ng stable na blood sugar level at nagbibigay ng mahahalagang nutrients. Pero hindi lang basta almusal, kailangan ay balanse ito at nakakatulong sa pag-iwas sa stroke. Iwasan natin ang mga almusal na mataas sa sodium, sa taba at sa processed sugar. Alam natin napakasarap ng longganisa, tocino o kaya ay pritong daing, pero ang mga ito ay puno ng sodium at saturated fats na nagpapataas ng risk sa alta presyon at cholesterol na parehong malalaking risk factors para sa stroke. Sa halip, subukan natin kumain ng oatmeal na may kasamang prutas tulad ng saging o papaya na mayaman sa fiber. Ang fiber ay nakakatulong sa pagpapababa ng kolesterol at pagpapanatili ng malusog na digestive system. Kung gusto nyo ng kanin, subukan ang brown rice na sinamahan ng nilagang itlog at gulay tulad ng malunggay. Maaari rin tayo maghanda ng lugaw na may lean protein tulad ng shredded chicken breast at gulay para mas kumpleto ang nutrients. Ang mga pagkain na mayaman sa potassium tulad ng saging at patatas ay nakakatulong din sa pagkontrol ng blood pressure. At huwag nating kalimutan ang good fats na makukuha sa avocado o konting nuts na nakakatulong sa kalusugan ng puso. Ang paghahanda ng isang almusal na puno ng whole grains, prutas, gulay at lean protein ay magbibigay sa atin ng enerhiya nang hindi nagpapataas ng risk sa stroke. Ito ay mapapabusog sa atin ng matagal, kaya hindi tayo madaling maghanap ng snacks na hindi naman masustansya. Tandaan, ang pagkain ang ating gasolina. Kung ang ating gasolina ay dekalidad, ang ating katawan ay gagana ng mas maayos at mas mahaba. Sa pamamagitan ng pagpili ng tama at masustansyang almusal, hindi lang natin pinapakain ang ating tiyan, kundi pinoprotektahan din natin ang ating puso at utak. Ang mga simpleng pagbabago sa ating kinakain lalo na sa umaga ay maaaring magkaroon ng napakalaking epekto sa ating pangmatagalang kalusugan at sa pag-iwas sa malalang sakit tulad ng stroke. Ang ika-6 na mahalagang gawin na dapat nating sundin bago pa man mag-alas 7 ay ang tamang pag-inom ng gamot. Para sa marami sa ating mga nakatatanda, ang pag-inom ng gamot araw-araw ay bahagi na ng buhay. Maaring ito ay para sa alta presyon, diabetes, kolesterol o iba pang kondisyon na nagpapataas ng risk sa stroke.
Ang problema ay madalas nating nakakalimutan o minsan ay tinatamad tayong inumin ang mga ito. Minsan, kapag feeling natin ay okay naman tayo, pinipili nating hindi inumin ang gamot, iniisip na okay lang. Ngunit ang pagiging hindi consistent sa pag-inom ng gamot ay isang napakamapanganib na gawain. Ang mga gamot na ibinibigay sa atin ng doktor ay dinisenyo upang panatilihing stable ang ating mga kondisyon at maiwasan ang mga komplikasyon. Halimbawa, ang gamot sa alta presyon ay dapat iniinom araw-araw sa parehong oras upang mapanatili ang blood pressure sa isang ligtas na antas. Kung hindi natin ito iniinom ng regular, ang ating BP ay maaaring biglang tumaas o bumaba ng sobra na parehong delikado at maaaring magdulot ng stroke. Kung may gamot tayo sa diabetes, ang pagkalimot nito ay maaaring magpataas ng blood sugar na sa katagalan ay nakakasira sa mga ugat at nagpapataas ng risk ng stroke. Kaya gawin nating habit ang pag-inom ng gamot sa parehong oras. Sa umaga, maaari kang magtakda ng alarm sa iyong cellphone o gumamit ng pill organizer para hindi mo makalimutan. Ilagay ang gamot sa isang lugar na madali mo makikita paggising mo, tulad ng sa tabi ng baso ng tubig. Ang disiplina sa pag-inom ng gamot ay hindi lamang isang simpleng gawain, ito ay isang porma ng pagmamahal sa sarili. Ito ay ang pagbibigay halaga sa iyong buhay at sa kapayapaan ng isip ng iyong pamilya. Tandaan, ang mga gamot na ito ay safety net natin. Huwag nating balewalain ang mga ito. Kung may nararamdaman kang side effect, huwag mong itigil ang gamot na hindi nagpapayo sa doktor. Palaging kausapin ang doktor mo tungkol sa anumang alalahanin o tanong na meron ka tungkol sa iyong mga gamot. Ang tamang pag-inom ng gamot ang isa sa pinakamalaking proteksyon na maibibigay natin sa ating sarili laban sa stroke.
At ngayon, dumako tayo sa ikapitong at huling gawin na dapat natin gawin sa umaga, ang pagbibilad sa sikat ng araw. Ito ang isa sa mga pinakamadaling gawain pero napakalaki ng benepisyo nito hindi lang sa ating mood, kundi pati na rin sa ating kalusugan na direktang konektado sa pag-iwas sa stroke. Pagkagising natin, buksan natin ang mga kurtina at kung maaari lumabas tayo sa balkone, sa bakuran o kahit sa harap ng bahay at sige, sipsipin natin ang liwanag ng umaga. Ang paglabas sa sikat ng araw sa umaga, kahit 10 hanggang 15 minuto lang, ay nakakatulong sa produksyon ng vitamin D sa ating katawan. Ang vitamin D ay mahalaga hindi lamang sa kalusugan ng ating mga buto, kundi mayroon din itong papel sa pagpapababa ng blood pressure at pagpapabuti ng kalusugan ng puso. Ang kakulangan sa vitamin D ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng sakit sa puso at stroke. Bukod pa rito, ang sikat ng araw sa umaga ay nakakatulong sa pag-regulate ng ating circadian rhythm o ang ating internal body clock.
Kapag nalalantad tayo sa natural na liwanag sa umaga, sinasabi natin sa ating utak na gising na at ito ay nakakatulong upang mas maging alerto tayo sa umaga at mas makatulog ng maayos sa gabi. Ang sapat at dekalidad na tulog ay napakahalaga para sa pagkontrol ng blood pressure, pagbabawas ng stress at pagpapanatili ng pangkalahatang kalusugan ng puso. Kung kulang tayo sa tulog, mas mataas ang tsansa na tumaas ang ating BP at maging mas stressed. Kaya sa halip na manatili sa dilim o sa loob ng bahay na walang sikat ng araw, lumabas tayo at pahiran natin ang balat ng liwanag. Hindi naman kailangan ng diretsong sikat ng araw na nakakasunog. Ang importante ay ang pagkalantad sa natural na liwanag, kahit sa lilim lang ng puno o sa ilalim ng bubong.
Ang simoy ng sariwang hangin at ang liwanag ng umaga ay nakakapagpabuti din ng ating mood, nakakapagpababa ng depression at nakakapagdulot ng positibong pananaw sa araw. Ito ay isang simpleng ritual na maaaring gawing mas masigla at mas malusog ang ating mga umaga. At ang bagay na siguradong magpapagulat sa inyo, ang lahat ng pitong gawin na ito. Ang pag-inom ng tubig, pag-unat, pag-check ng BP, paghinga ng malalim, pag-almusal ng masustansya, pag-inom ng gamot at pagbilad sa araw ay pawang magkakaugnay. Hindi lang sila simpleng listahan ng gagawin, sila ay isang buong sistema na nagtutulungan para protektahan ang ating puso at utak.
Isipin niyo ang mga simpleng gawain na ito na kung sisimulan niyo bago pa man mag-alas 7 ng umaga ay parang bumubuo kayo ng isang protective shield laban sa stroke. Hindi ito kailangan ng malaking pagbabago sa lifestyle o mahal na gamot na hindi naman ninyo kayang bilhin. Ang kailangan lang ay konting disiplina at pagmamahal sa sarili. Laging tandaan, ang maliliit na pagbabago ay may malaking epekto. Hindi natin kailangan maging perpekto sa bawat araw, pero ang patuloy na pagpupursige sa mga gawaing ito ay magbibigay ng mas mahaba, mas masigla at mas makabuluhang buhay. Hindi lang ito para sa inyong sarili, kundi para na rin sa inyong mga mahal sa buhay na umaasa sa inyo. Ang bawat umaga ay isang bagong pagkakataon upang mamuhay ng mas masigla, mas malakas at mas masaya. Yakapin natin ang mga umagang puno ng pag-asa at gawing ugali ang mga simpleng hakbang na ito para sa isang mas mahaba at mas makabuluhang buhay.
Alam kong kaya nyo ito dahil ang pagnanais na manatiling malakas para sa pamilya ay napakalakas na motibasyon.
Kaya bakit hindi natin subukan simulan ito bukas ng umaga? Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Mayroon na ba kayo sa mga gawin na ito na ginagawa? O meron ba kayong ibang morning routine na nakakatulong sa inyo? Ibahagi niyo sa amin ang inyong mga naiisip o kung meron kayong mga katanungan sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring maging inspirasyon para sa iba. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, pakiusap na i-like ito dahil malaking tulong ito sa ating channel para mas marami pa tayo maabot at matulungan. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para hindi kayo mahuli sa mga bagong video na makakatulong sa inyo na mamuhay ng mas malusog at mas masaya. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang mamuhay ng mas masigla, mas malakas at mas masaya. Kaya yakapin natin ang mga umagang puno ng pag-asa at gawing ugali ang mga simpleng hakbang na ito para sa isang mas mahaba at mas makabuluhang buhay. Maraming salamat sa inyong panonood at tandaan, ang kalusugan ay kayamanan.
Mabuhay ng masigla sa bawat yugto ng buhay. Hanggang sa muli.